So guys, ngayong araw gabi, nandito na tayo sa Jeep Florida. Meron mga bus in to dito, ayun no. Nakita na kami no, si Mr. A mga idol, ayun no. Mr. A, sino pa to yung isa? So di ko Umaabang din pala sila dito ng Iskanya. niya. Ayun. Siya na rin yung isa ngayon, si Okay.

Eto talaga kasama sa road Hindi ko kilala kasi to eh. Si Andre. Ha? Si Ano magaling talaga Ha? Si Andre? Sa bahay. Oo. Oh, Ha? Ha? Wala. Wala kilala kami. Sila sila na. Makasama na. Ito is yung bago? Buti pa kayo na. Ha? Ano ulap? Diyan na lang. sa loob? Nakapasok na kami nung eh. last week eh. Hindi. Ngayon. Ha? Mayroon kami pares lang ang Pwede kaya ako pumasok dyan? Pwede, pang design sleeper yan Yung Sa second ko Shout out sa mga kapatahan dyan! Shout out sa ja. Traffic na, no. traffic na no. no, no. Akala ko dito yung dangwa. Ha? Huh? Yung dangwa. Wala okay. dito. ay nasa likod. Oh, nasa likod? Tingnan natin yung dangwa. So, punta tayo dito mga idol sa dangwa. I-scan kanya. Sa likod. Papunta dito. So, pupunta natin. Punta natin mga idol yung ano, dangwa. Hindi ko pa kasi nakikita yung personal. Ay, oh, yung talaga makita ko, hindi ko pa nakikita eh.

Gusto ko sa Mamaya pagdating ng sleeper, makapasok kaya tayo doon. Hindi, pero kaya eh, naman kasi ako no, nakapasok na kami. Nakapasok na kami naman eh. Oh, okay, hindi pa yung kaya pumunta ko rito. Ano mo? No, pa ano pa lang? Papa, tayo, no? uh, pala? Papaalam tayo, ano? Tapos pala ini sinama mo eh. na pala kayo. Para may experience muna ni eh. kasi. Ang sabi ni Sir, ni Nick. Oo. Uh -huh. Ano? Ah, uh, konti lang yung tawag dito. Para konti lang yung ay may dalawang karate. Pero yung hiker na b 12 doon daw yun yan. Sa, oh. ano, sa main. Sa main? Kaya oh, yeah, sabi, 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 na. ni Sir Nick eh. Yung, kasi pa nag ng bando. Sabi, okay. Ay, yung, uh -huh. yung ko sabi, ako, ko, <laughs> sabi ko, sabi ako. sabi ko, sabi ko, sabi sabi sa... pag nag-maiden. Sinabi ako sa shit. Tara, punta tayo Oo, oh, nangyari Ay, may mga nakakita tayo mga spotter dito. Ay, marami ko ma ma na ah, okay. uh, <tod> yeah. pa. Nandito lang na naman si Virador. Oh. Nagkita kami yan sa ano eh. Pre! N <tod> Nandito ka na naman! <tod> <tod> Oh, uh, Nagkita-kita kami sa say, nalaong, siya din. Uh, oo. Ayan, Ay, naalala ko pa. ko unang Unang natin. ka So, nandito mga <laughs> idol sa ano? Sa likod ng terminal ng GP Florida. Tapos itong mga nandito, puro mga basintosias yung mga yan. Ayan lang, mayroon din mga mas doon. Ah, iba dito mga vlogger. So, ako lang ata vlogger dito. Mga photography mga iba dito. Ayun. Kami nila dito mga idol. Oh. So, gusto ko kasi makita ng personal yung sleeper ng bus. I think, I think yung, sabi, ano, abang rock ng bagong ano. Sabi sa sabihin daw kami pag may bagong roto si Silver. Silver lang kasi yung post ni si Sir Nick, kaya di ako makapunta kasi nasa trabaho na ako eh. Okay, ano Pero kung eh. nag-post siya ng ano, gabi. Hindi, eh, mga early mga early bird. Kung baga natin yung mm. uh, early bird. Oo. Oh. Nag-post. Para ko sana. Nag-post siya, lunis na eh. Dino Tapos alas rin. dos ng hapon. Patay. Hindi, eh, eh, ano, tsaka alam, ano, mga last minute yun, mga 1.30 uh, na rin si Sir Nick noon Oo. na rin ako. Uh, pa uh, nakaharap ka kami na ano eh. Sabi ko, ano, abangan nyo, may dagdag pa yun na dalawa. Sa uh, ni sir Nick. Abo, susunod yung ano. Kasi lalagyan pa hindi pa yan kompleto. Kumbaga, meron pa yung lalagyan ng part. Lalagyan ng charging port sa so, ano, ng TV. May CR ba yung loob nun? No? Ay, wala. Yun yung, yung kulang sa kanila, yung CR na lang. The Uy, ano ano ginagawa ni Bro? <laughs> <laughs> kasi yung nirod this namin na yung tatlo na nauna, wala rin mga CR Dapat Lahat naman yun. Dapat kasi merong CR doon. Ah, nga nila. Oh, ako, Sana magkaroon oh, ng CR. Eh. Kaso siguro, eh, ang daming stop. Ang daming stop kasi, kaya ginagawa. Um, Hindi eh, gina na kailangan ng CR. Na. Bagay. Tama. Ang daming Taman. stop kasi. <laughs> na, ano eh, nasabi ko. Marami um, Ang dami nang pwede kong magpag-isipan. Hmm. Yun pang road ng tamo. Nagkaya ng Greek. Sobra ba? na pala ito ah. Kami yung pala dito. Okay.

ayan siguro uh, Ngayon or tarating yung slipper Amen, yung sayang. Oh, yung